Naramdaman mo na ba na ikaw ay nahatulan ng walang karapatang ipagtanggol? Na ang katotohanan ay gaganapin habang ang mga kasinungalingan ay sumasayaw ng malaya? Maraming mga pinili ang dumaranas nito. Hinuhusgahan sila ng walang ebidensya, itinuro ng walang pagkakasala, at kinakalimutan habang tahimik silang nakikipaglaban sa mga labanan. Ngunit sa ngayon, may nangyayari sa likod ng mga eksena ng hindi nakikita. Nagsimula na ang isang makalangit na pag-ikot, at ang hatol ay hindi nagmula sa lupa. Ang video na ito ay para sa iyo, na nagtiis ng tahimik, na umiyak ng mag-isa, na na-misinterpret maging ng mga taong nagsabing kilala ka nila. Ito ay para sa mga nabura sa mga kwentong tinulungan nilang isulat, inakusahan ng mga puso na minsan nilang tinulungan na pagalingin. Hindi, hindi ito ang katapusan. Ang kalangitan ay gumagalaw at ang katotohanan ay nagsisimulang sumabog sa banal na puwersa. Dito mo maintindihan kung bakit hindi nawawalan ng saysay ang iyong katahimikan. Mararamdaman niya na hindi siya nag-iisa at ang hustisya na tila malayo ay nasa daan na. Ihanda mo ang iyong puso sapagkat ang bawat salita ay magpapakita sa iyo na ang itinanim sa lihim ay malapit ng mahayag sa publiko. Kung naramdaman mo na ikaw ang target ng kawalang katarungan, kung ang nilalaman na ito ay nagsasalita sa iyong kaluluwa, iwanan ang iyong gusto ngayon, dahil pinapagana nito ang pag-abot sa mas maraming piniling tao na tulad mo. Mag-subscribe sa channel at i-on ang mga abiso, maraming paghahayag na nagmumula sa itaas para sa iyong buhay. Sama-sama tayong magsiparoon sapagkat dumating na ang panahon upang makita ng ating mga mata kung ano ang tinatakan na ng Diyos sa Espiritu. Tumaas na ang kalangitan at napagpasyahan na ang labanan na ito. May mga pagkakataon na tahimik ang lupa, ngunit ang langit ay nagsasalita ng malakas. At kapag ang langit ay naglabas ng isang kautusan, walang puwersa mula sa impyerno ang maaaring bawiin ito. Ang mga bagay na nabuklod sa Diyos ay hindi maaaring mabawi ng mga kamay ng tao. Ang espiritual na paghatol ay ginawa na, at ang pangungusap ay, "Ito ang aking hinirang." Ang salitang iyon ay umalingawngaw sa kalangitan at yumanig sa kaharian ng kadiliman. Marami ang humahatol sa iyo ayon sa mga anyo, nang hindi nalalaman ang iyong puso. Madali nilang itinuro sa iyo, ngunit hindi nila pinansin kung ano ang nakita ng Diyos ng lihim. Habang inaakusahan ka nila ng mga tinig ng tao, pinawalang sala ka na ng langit sa pamamagitan ng banal na tinig. Hindi ito payo, hindi ito isang mungkahi, ito ay isang espiritual na pangungusap. Ang langit ay tumama sa gavel, at walang sinuman ang makapagpapawalang bisa sa ipinasya sa itaas. Ang hatol na ito ay hindi nakasalalay sa pagsang-ayon ng publiko. Siya ay nagmumula sa trono ng katuwiran, kung saan walang kamalian o pagtatangi ng mga tao. Kapag ang Diyos ay naninindigan para sa iyo, ito ay tulad ng isang kalasag na hindi maaaring makalusot ng anumang pag-atake. Maaaring hindi ito maunawaan ng mundo, ngunit alam ng kalangitan kung sino ka.
At sapat na yon para sa lahat ng bagay na magsimulang magbago sa paligid mo. Ang kawalang katarungan na matagal nang nagpahirap sa iyo ay hindi magiging huling kabanata ng iyong kwento. Ang tatak ng langit sa iyong buhay ay mas malakas kaysa sa anumang paratang na itinaas. Nakita ka ng Diyos nang walang nakakaunawa sa iyo at nagpasya siyang makialam. Hindi ka lang niya pinatawad, pinili ka niya. Panahon na para ipahayag ito sa harap ng lahat. Tapos na ang panahon ng kahihiyan at tapos na ang panahon ng kahihiyan. Ang pinili na natahimik ay magsisimulang magsalita ng may otoridad. Ang naiwan ay ilalagay sa kanyang mga paa sa harap ng lahat. Dahil hindi ka lamang binigyang katwiran ng Diyos, itinalaga ka niya para sa isang bagay na mas dakila. Ang lihim ay ipinahayag sa pamamagitan ng tunog ng isang trompeta. Huwag asahan na mauunawaan ng mga tao kung ano ang napagpasyahan sa langit. Magtiwala ka lang dahil ang pangungusap na iyon ay nabuklod ng dugo, biyaya, at pangako. Ang banal na katarungan ay hindi nabigo at nagsimula ng magpakita ng sarili sa iyong direksyon. Sinuman ang nagtangkang burahin ang iyong kasaysayan ay kailangang panoorin ang iyong kadakilaan. Ang napili ng mga tagahanga, you will not longer be silent. Ang iyong katahimikan ay nalilito sa maraming tao. Akala nila ang iyong katahimikan ay takot, na ang iyong kawalan ay sumusuko, na ang iyong alaala ay kahinaan. Ngunit ang hindi nila alam ay ang iyong katahimikan ay diskarte, ito ay pagsunod, ito ay ang Diyos na nagtatago sa iyo para sa isang tiyak na panahon. Habang minamaliit ka nila, inihanda ka ng langit. Hindi ka sumagot, hindi ka nag-counterattack, hindi mo binigyang katwiran ang iyong sarili. At dahil dito, lalong nagtiwala ang mga nag-aakusa sa pag-aakalang nanalo sila. Ngunit ang iyong posisyon ang iyong proteksyon. Tinuruan ka ng banal na espiritu na manahimik kapag ang lahat ng nasa loob mo ay nais na sumigaw. Sapagkat alam ng mga ginagabayan ng Diyos na ang panahon ng pagtugon ay hindi natutukoy ng sakit, kundi ng paghahayag. Tinawag ka nilang mahina, samantalang sa katunayan ay nakaharap sila sa isang higante na nakabalakayo. Hindi alam ng mundo kung paano haharapin ang mga taong hindi naglalaro ng parehong laro, sa mga taong mas gusto na magtiwala sa Diyos sa halip na marumi ang kanilang mga kamay sa digmaan ng mga tao. Habang pinagtatawanan nila ang iyong katahimikan, nagdasal ka. Habang inakusahan ka nila, nag-ayuno ka. Habang nag-uusap sila, nagtatago ka sa lihim. Ang pasensya ng mga pinili ay natatakot sa mga walang pasensya. At iyon ang nagsimulang masira ang siklo ng kawalang katarungan, ang iyong katahimikan ay nagdulot ng kakulangan sa ginhawa. Inilantad ng iyong kawalan ang kakulangan ng mga taong nagtangkang burahin ka. Dahil sa kaibuturan ng kanilang kalooban, alam nila na mahalaga ka.
At nang tahimik ang iyong tinig, ang kawalang kabuluhan ay sumigaw ng mas malakas kaysa sa anumang paratang. Ngayon ang lahat ay may katuturan. Ginamit ng Diyos ang iyong katahimikan bilang isang parusa laban sa mga taong umaatake sa iyo. Ang katahimikan na dati ay itinuturing na pagkatalo ay itinuturing na ngayon bilang espiritual na lakas. Dahil hindi ka hostage ng iyong damdamin, ginagabayan ka ng pananampalataya. At ang mga lumalakad sa espiritu ay hindi kailangang patunayan ang anumang bagay, kailangan lang nilang manatili. Ang panahon ng katahimikan ay matatapos na, at ang sinumang nanunuya sa iyong katahimikan ay matatakot sa kapangyarihan ng iyong tinig kapag sinabi ng Diyos, "Magsalita ka." Dahil hindi ka tumahimik, ito ay langit na nagpoprotekta sa iyo. At ngayon, ang mga akala mo ay nahuhulog ka, makikita nila na ang flight lang ang inihahanda. Kapag inaasahan ng lahat na magpatuloy ka ng mag-isa, nagulat ang Diyos. Pinalaki niya ang isang taong may tapang at impluwensya upang ipagtanggol ka sa publiko at direkta. Hindi ito isang ordinaryong tao. Siya ay isang mapaggalang, nakikinig sa tinig na hindi natatakot sa katotohanan. At ang pagtatanggol na ito ay parang kulog na pumuputol sa katahimikan na nagpatigil sa iyo. Hindi nagkataon na lumitaw ang taong ito. Ito ay ipinadala ng Diyos sa eksaktong panahon, sa punto ng pagbabago ng kasaysayan. Bagamat marami ang nakakaalam ng inyong sakit at nanahimik, ang tinig na ito ay itinaas ng may otoridad at habag. At ang sinabi niya ay may espiritual na timbang. Hindi lamang ito opinyon, ito ay propetikong pagpapalaya sa iyong buhay. Walang fanfare, pero may epekto. Ang kailangan lang ay isang tumpak na pananalita, isang matatag na posisyon, at ang mga estruktura ng kasinungalingan ay nagsimulang manginig. Sino man ang nag-akala na wala kang magawa, ngayon ay nakikita na mayroong isang buong kalangitan na handang ipagtanggol ka. Hindi inaasahang nagulat ang depensa na maging ang mga nag-akusa sa iyo ay nagulat. Ginagamit ng Diyos ang sinumang kanyang nais, sa paraang kanyang nais, at sa oras na kanyang itinakda. An iya kawhi iginpahayag ha atubangan han maisugon ngan dinihogan nga baba nga diri nahadlok ha pag-ipit. At ang sinabi ng taong ito ay tulad ng isang tabak, pinutol niya ang panlilinlang, inilantad ang mga intensyon, pinawalang bisa ang pagmamanipula. Hindi niya kailangang sumigaw. Sapat na ang magsalita ng totoo. Ang otoridad ng pagtatanggol na ito ay mas malaki kaysa sa anumang pag-atake na dinanas mo. Dahil kapag nagpasya ang Diyos na bigyang katwiran ka, hindi niya kailangan ng maraming tao, kailangan niya ng pagsunod. At sumunod ang tinig na iyon. Hindi siya humingi ng palakpakan, humingi siya ng hustisya. Hindi siya nag-aalala sa reaksyon, naantig siya sa paniniwala ng Espiritu. Ang pagtatanggol na ito ay hindi dumating upang itaguyod ka, ito ay dumating upang matupad ang isang layunin. At ngayon, nagbago na ang lahat.
Kung sino man ang tumawa sa iyo, ngayon ay tumahimik na. Sino man ang hindi pinansin ka, ngayon ay nagmamasid. Dahil kapag nagpasya ang langit na kumilos, walang plano ng tao na maaaring labanan. Nagsimula ang isang bagong panahon mula sa tinig na iyon na nagpasyang bumangon. Sa loob ng mahabang panahon, ang pagsisinungaling ang pangunahing yugto ng iyong kwento. Ang mga baluktot na salita, manipulahin na mga sitwasyon, baluktot na mga bersyon ay nakapalibot sa iyo tulad ng mga pader. Ngunit panahon na para magsalita ng mas malakas ang katotohanan. At hindi ito mahiyain, ito ay dumating tulad ng isang avalanche, pagbagsak ng lahat ng bagay na itinayo sa kasinungalingan. Hindi mo na kailangang ipaliwanag ang iyong sarili. Sumigaw na rin ng hustisya ang aktres. Ang sinubukan nilang itago ay lumalabas sa ibabaw sa banal na paraan. Maliliit na detalye, lumang pag-uusap, hindi inaasahang mga patotoo. Lahat ng bagay ay tumuturo sa parehong direksyon, sinabi mo ang katotohanan mula sa simula. Ngayon ay nagsisimula ng makita ito ng mundo. Ang mga maskara ay bumabagsak, hindi dahil pinunit mo ang mga ito, kundi dahil hindi na sila nakatayo sa presensya ng katotohanan. Ang liwanag ng langit ay nagliliwanag sa lahat ng ginawa sa mga kadiliman. Ang mga taong dati mong kinukondena ay nagsisimulang mag-alinlangan sa mga bersyon na pinaniniwalaan nila. Ang pag-aalinlangan ngayon ay nakabitin sa mga nag-aakusa, hindi sa iyo. Nakakamangha kung paano isinasagawa ng Diyos ang paglalahad. Hindi siya gumagawa ng ingay, ginagawa niya ang hustisya. At ang tahimik na hustisya ay may higit na epekto kaysa sa anumang iskandalo. Ang mga nagsisinungaling ay nalilito sa pamamagitan ng kanilang sariling mga salita. At ang mga taong humuhusga sa iyo ay nagsisimulang magtanong, nagkamali ba kami sa kanya? Ang katotohanan ay hindi nangangailangan ng pagtatanggol ng tao kapag nagdadala ito ng banal na pagpapahid. Siya ay may timbang, siya ay may presensya, siya ay may patotoo. At kayo, na nasiraan ng reputasyon, ay muling natuklasan. Ang mga nagbura sa iyo mula sa kasaysayan ngayon ay kailangang kilalanin, ang sinabi nila tungkol sa iyo ay isang kasinungalingan. At binabago nito ang lahat. Simula pa lang ito. Ang pagbagsak ng mga kasinungalingan ay ang tagapagpahiwatig ng muling pagtatayo ng iyong karangalan. Nililinis ng Diyos ang iyong pangalan, ipinanumbalik ang iyong imahe, at inihahanda ka para sa isang bagay na mas dakila. Ang mga salitang nasaktan mo ngayon ay bumabalik laban sa taong naghagis nito. Dahil kapag ang katotohanan ay pumasok, hindi ito humihingi ng pahintulot, pumapasok ito at nananatili. Ang dating tila isang pangkaraniwang kawalang katarungan ay ngayon ay inihayag bilang isang bagay na mas malalim. Binubuksan ng Diyos ang likod ng entablado, inilalantad ang mga intensyon, inihahayag ang mga kasunduan na ginawa sa kadiliman. Ang pagmamanipula ay hindi lamang laban sa iyo, ito ay laban sa layunin na iyong dinadala. Kaya, nagpasya ang langit na makialam ng direkta. Ang mga taong nag-aakalang sila ay hindi mahawakan ay nagsisimulang maramdaman ang bigat ng hustisya na hindi maaaring suhol.
Ang makalangit na hukuman ay gumagalaw at walang sinuman ang makakatakas sa pagtingin ng nakakakita ng lahat. Ang pinakanakatagong mga detalye, ang pinakamaruming backstage, ang backstage ng mga kasinungalingan ay binuksan ng malawak. Ang dati ay isang lihim na ngayon ay nagiging isang iskandalo. Hindi ikaw ang nagbubunyag. Ang Diyos mismo ang naghahayag nito. Dahil nakita niya ang iyong puso na malinis, ang iyong kaluluwa ay nasugatan, at nagpasya na oras na upang bigyang katwiran ka. Ang katotohanan ay inihayag ng may katumpakan sa operasyon. At ang bawat bagong paghahayag ay nag-aalis ng isang akusasyon, nag-aalis ng isang kalokohan, sinisira ang isang siklo ng pang-aapi. Ang pinaka nakakaapekto na bagay ay upang makita kung paano ang mga kaaway mismo ay nahuhulog sa mga bitag na itinakda nila para sa iyo. Kung sino man ang nagtangkang maghukay ng iyong butas ay nahuhulog dito. Kung sino man ang tumawa sa sakit mo ngayon ay tahimik na umiiyak dahil sa takot sa kahihinatnan nito. At ang mga taong hindi pinansin ang iyong pagdurusa ay nagsisimulang mapagtanto kung gaano sila bulag sa halata. Ang katarungan ng mga tao ay maaaring mabigo, ngunit ang banal na katarungan ay hindi nagkakamali at hindi mapag-aalinlanganan. Hindi ito batay sa mga argumento, ito ay nauudyok ng pag-unawa. Binabaliktad ng Diyos ang mga papeles, nagbubunyag ng mga intensyon, nanginginig ng mga estruktura. Wala nang puwang para sa karagdagang panlilinlang. Nililinis ng langit ang lupa para sa iyong ganap na pagpapanumbalik. Makikita mo sa iyong sariling mga mata ang pagbagsak ng mga sistemang nanakit sa iyo. Makikita mo ang katarungan ng Diyos na nagpapakita ng sarili kung saan akala mo ay wala nang magagawa. Hindi para sa paghihiganti, kundi para sa karangalan. Sapagkat ang mga pinili ng Diyos ay hindi nagtatapos sa kasaysayan ng mapapahiya. Siya'y nanumbalik ng may kaluwalhatian. Hindi ito isang grupo. Hindi ito isang karamihan. Isang tinig lang, puno ng katapangan at otoridad, ang tumayo at nagbago ng lahat. Bagamat marami ang nagtatago sa pagkukulang, ang taong ito ay naninindigan sa katotohanan. Ang kailangan lang ay isang pangungusap, sinabi ng may pananalig at kalinawan, upang buwagin ang buong istruktura ng mga kasinungalingan na itinakda laban sa iyo. Ikaw ang problema. Ang simpleng pariralang iyon ay parang kulog sa espiritual na kapaligiran. Sinira nito ang spell ng pagmamanipula, inilantad ang pagbaligtad ng mga halaga at niyanig ang mga naapektuhan. Hindi ito sinabi ng hindi sinasadya, hiningahan ito ng espiritu sa tamang sandali. At ang epekto nito ay umalingawngaw ng higit pa sa pisikal na kapaligiran. Ang espiritual na otoridad na dumating sa pahayag na iyon ay nagpatahimik sa mga nag-aakusa. Hindi nila inaasahan na haharapin sila. Nasanay sila sa katahimikan, sa takot, sa mga taong nagpapababa ng kanilang ulo. Ngunit sa pagkakataong ito, ang tinig ay may kasamang pagpapahid. Hindi ito naantig ng galit, ito ay naantig ng hustisya.
At iyon ang gumawa ng lahat ng pagkakaiba. Ang puwersa ng isang katotohanang binibigkas ng may otoridad ay may kakayahang putulin ang mga tanikala. At iyon ang nangyari. Ang nag-iisang tinig na iyon ang nag-activate ng natutulog. Nagdulot ito ng kakulangan sa ginhawa sa mga taong nanunuya, nag-aapoy ng pag-asa sa mga nag-aalinlangan, at nagbigay ng bagong hininga sa iyo, na nag-isip na wala nang nagmamalasakit sa iyong sakit. Hindi kailangan ng Diyos ang marami para kumilos. Kailangan lang niya ng puso na nakahanay sa langit. At ang taong ito, na ginamit niya, ay tulad ng isang makabagong propeta, walang titulo, walang entablado, ngunit puno ng katotohanan. Hindi ako naghahangad ng pagkilala, humihingi ako ng hustisya. Kaya't ang kanyang tinig ay narinig sa kalangitan bago pa man ito umalingawngaw sa lupa. Ang sandaling iyon ay nagmarka ng simula ng isang espiritual na lindol. Wala nang nangyari pagkatapos ng talumpati na iyon. At ang mga nagtangkang itago ang dumi sa ilalim ng alpombra ay natitisod na ngayon sa kanilang itinatago. Sapagkat kapag nagpasya ang Diyos na gumamit ng isang tinig, ito ang nagiging sigaw na nagbubukas ng daan tungo sa kalayaan. Hindi lahat ay direktang umatake sa iyo, ngunit marami ang tahimik kapag dapat ay nagsalita sila. At ngayon, sinisingil ng langit ang pagkukulang na ito. Dahil ang katahimikan sa harap ng kawalang katarungan ay pakikilahok din, ang mga kasabwat ng katahimikan ay nahaharap sa isang bagay na kahit ang budhi ay hindi na maitatago, alam nila at wala silang ginawa. Nakita nila ang iyong sakit, narinig nila ang mga kasinungalingan, napagtanto nila ang kawalang katarungan. Ngunit dahil sa kaginhawahan, takot o walang kabuluhan, pinili nilang huwag makialam. Tapos na ang panahon ng neutralidad. Ang Diyos ay nagbibigay liwanag kahit na ang mas pinong mga detalye, at ang pagkukulang ay sumisigaw ngayon ng napakalakas upang huwag pansinin. Ipinapakita ng Espiritu kung sino ang nagtatago sa likod ng kawalang malasakit. Ang ilan ay hindi mapakali, hindi na sila makapagkukunwari. Nakakaramdam sila ng kabigat, kahihiyan, espiritual na kakulangan sa ginhawa. Hindi dahil sa nalantad sila sa publiko, kundi dahil naantig sila sa isang katotohanan na hindi na maitatanggi pa. Hinaharap ka sa kung ano ang pinili mong huwag pansinin. At ngayon kailangan nilang harapin ito. Ang banal na katarungan ay hindi lamang umaabot sa mga umaatake, kundi pati na rin sa mga nag-aalis ng kanilang sarili. Dahil ang mga taong maaaring magprotekta at hindi nagpoprotekta ay nabigo sa langit. At ang komprontasyon na dumarating ay hindi may galit kundi may layunin. Ito ang tawag ng Diyos sa pananagutan. Dahil hindi mo na maaaring magpanggap na hindi mo nakita ang iyong nakita, na hindi mo alam kung ano ang alam mo. Ang pag-aaway na ito ay isang pagkakataon para sa pagsisisi. Ito ang pagkakataon na ihanay ang katotohanan bago pa maging huli ang lahat.
Tinawag ng Diyos sa konsensya ang lahat ng may kapangyarihang makialam, ngunit pinili ang katahimikan. At ang ilan, kapag naririnig ito, ay mauunawaan na ang panahon ng pagkukulang ay natapos na. Kayo na naiwan na nag-isa ay inaaring katwiran. At ang mga taong dapat sana ay tumulong sa iyo, ngayon ay kailangang harapin ang kanilang sariling mga puso. Sapagkat hindi kinalimutan ng langit yaong mga tahimik sa kaarawan ng iyong kapighasyan. Ngunit hindi rin niya tinatanggihan ang mga taong nagpasya na ihanay ang kanilang sarili ngayon sa katotohanan. Ang paghaharap ay maaaring maging simula ng pagpapagaling kung may taos pusong pagsisisi. Gumugol ka ng maraming oras sa pagsisikap na patunayan na ikaw ay inosente. Ngunit walang gustong makinig. Ang kanyang mga mata ay nabulag sa mga kasinungalingan, ang kanyang mga tainga ay nakaharang sa kaginhawahan. Ngunit ngayon, isang bagay na supernatural ang nagsimulang mangyari. Nagsimulang lumitaw ang ebidensya at hindi ito nagmula sa iyo. Dumating sila mula sa itaas, sa tamang panahon na may banal na katumpakan. Muling lumitaw ang mga lumang mensahe na nawala. Ang mga saksi na nanatiling tahimik ay nagpasyang magsalita. Natagpuan ang mga nakalimutang dokumento. Ang lahat ng ito ay dumating bilang tugon sa iyong tahimik na panalangin, "Panginoon, bigyang katwiran mo ako." At nakinig siya. Ngayon, kahit na ang pinaka nag-aalinlangan ay kailangang kilalanin, napakaraming katibayan upang patuloy na tanggihan. Ang mga patunay na ito ay hindi bunga ng pagsisiyasat ng tao, kundi ng makalangit na interbensyon. Ipinapakita ng Diyos na ang katotohanan ay laging may pundasyon. Ang tila salita laban sa salita ay may bigat na ngayon, kumpirmasyon, sangkap. At ang iyong pangalan, kapag nadungisan na, ay nagsisimulang linisin sa harap ng lahat. Wala nang saysay ang pagmamanipula ng mga bersyon dahil ang mga katotohanan ay nagsasalita ng napakalakas. Ang bawat bagong ebidensya ay tulad ng isang bato na nagtatayo ng pundasyon ng iyong panunumbalik. Ang mga nagtawanan ngayon ay nalilito. Ang mga nag-aakusa sa iyo ay nagsisimulang manahimik. Sapagkat ginagamit ng Diyos kahit na ang tila nawala upang bigyang katwiran ka. Ang pinakamahalagang bagay ay upang mapagtanto na hindi mo kailangang mag-set up ng anumang bagay. Hindi ito sa pamamagitan ng puwersa o sa pamamagitan ng estratehiya ng tao. Ipinagtatanggol ka ng langit. At ito ay may isang bigat na walang karaniwang pagtatanggol ay magkakaroon ng. Kapag pinili ng Diyos na ipakita ang katotohanan, ginagawa niya ito sa paraang walang sinuman ang maaaring tanggihan o baligtarin ito. Ang ebidensya ay naroroon, sumisigaw ng hustisya, nililinis ang iyong pangalan, inilalantad ang panlilinlang. At marami pa ang darating.
Sapagkat ang Diyos ay nagsimula ng isang bagay at tatapusin niya ito. Hindi ka lang niya ipinagtatanggol, pinatutunayan niya kung bakit ka niya pinili. At ang mga nag-aalinlangan ay kailangang kilalanin, ang kalangitan ay gumagalaw sa kanilang pabor at walang makakapigil sa kung ano ang inilabas. Bagamat tila natigil ang lahat sa iyong buhay, ang Diyos ay kumikilos. Ngunit hindi sa paraang iyong inaakala. Hindi siya gumagalaw ng may ingay, gumagalaw siya ng may katumpakan. Sa katahimikan, inayos niya ang lahat, tulad ng isang chess master, gumagalaw ng piraso-piraso, hanggang sa maabot niya ang tamang sandali upang dakilain ka. Ang oras ng langit ay hindi kailanman nagkakamali. Ilang beses mo nang inisip na nakalimutan ka na. Parang nawala na ang katahimikan ng langit. Sa katunayan, ito ay isang diskarte. Ang Diyos ay hindi nagmamadali sa pag-aalala ng tao. Alam niya kung sino ang kailangang lumayo sa daan, kung sino ang kailangang mahulog ng mag-isa, kung sino ang kailangang makita ng kanilang sariling mga mata na ikaw ay inosente. Ngayon ay napagtanto mo na walang nawalan ng kabuluhan. Ang pagkaantala ay proteksyon. Ang paghihintay ay naghihintay. Habang ikaw ay umiiyak para sa mga sagot, sumulat ang Diyos ng isang kwento na walang ibang makakabaliktad. Ang bawat pagkaantala ay isang paglihis mula sa kasamaan. Ang bawat hindi ay isang paglihis ng mga bitag na hindi mo alam na umiiral. Kapag tila walang kabuluhan ang lahat, ang langit ay nakikipagsabuatan sa kanyang pabor. Inalis ang mga tao. Sarado ang maling pintuan. At nagsimulang lumitaw ang mga banal na koneksyon, maingat ngunit makapangyarihan. Ang tila pagkalito ay ang espiritual na pagkakahanay. Ang tila pag-abandona ay paghahanda para sa isang bagay na mas malaki. Ngayong natapos na ang pag-aaral, magsisimula na ang pag-aaral. Bumukas ang mga landas. Dumating ang mga kumpirmasyon. At sinuman ang nanlalait sa iyong proseso ay kailangang kilalanin ang pagiging perpekto ng banal na plano. Dahil ang ginawa ng tahimik ay magsasalita ngayon ng mas malakas kaysa sa anumang sigaw ng akusasyon. Hindi ka nakatayo pa rin, ikaw ay binago sa posisyon. Inilagay ka ng langit sa tamang lugar, sa tamang panahon, sa harap ng tamang mga tao. Ngayon, walang makakapigil sa itinakda ng Diyos. Lumipas na ang panahon ng eksibisyon. Panahon na para sa demonstrasyon. At yaong mga may espiritual na mga mata ay maaaring maunawaan na ito. Hindi ka lamang ipinanumbalik ng Diyos ng lihim, nagpasya siyang itaas ka sa harap ng lahat. Ang nagsimula bilang panloob na pagpapagaling ngayon ay nagiging nakikitang karangalan. Ang mga napahiya sa publiko ay itataas din sa publiko. Dahil ang parehong sitwasyon kung saan ka nahihiya ay magiging yugto ng iyong pagbibigay katwiran. At imposibleng baliwalain yan.
Ang mga taong nakakita sa iyo na nahulog ay makikita kang bumangon. At hindi lamang iyon, panoorin ka nila na ilagay sa isang kilalang lugar na hindi nila naisip. Hindi ito tungkol sa pagmamataas, ito ay tungkol sa hustisya. Hindi ito walang kabuluhan, ito ay katuparan ng isang pangako. Kung ano ang ginagawa ng Diyos, ginagawa niya ng lubusan, at inilalantad ka niya, ngunit ngayon ng may kaluwalhatian. Ang mga taong nagsabi na hindi ka lalampas sa dati mong kinaroroonan, makikita mo na ngayon ang mga pintuan na nagbubukas sa harap mo. Hindi inaasahang mga imbitasyon, banal na mga pagkakataon, mga koneksyon na hindi maipaliwanag ng tao. Ipapakita ka ng kamay ng Diyos sa mga lugar na hindi kailanman maaabot ng pagsisikap ng tao. Ang lahat ng ito ay upang ipakita na siya ang gumawa nito. Higit pa rito, ang iyong kwento ay magbibigay inspirasyon sa iba. Sapagkat ang mga dumaan sa lambak at bumalik na buhay ay nagdadala ng otoridad. Ang kanyang trajectory na dati ay itinuturing na pagkatalo ay magiging patotoo na ngayon. Ang mga taong malapit ng sumuko ay magpapatuloy dahil sa iyong tagumpay. Ang kanilang pag-angat ay magiging buhay na patunay na pinarangalan pa rin ng Diyos ang mga nananatiling tapat. Ang karangalan ng Diyos ay naiiba sa karangalan ng tao. Ito ay may kapayapaan, may layunin, may katatagan. Hindi ka niya itinataas upang mawala ka doon. Sinusuportahan ka niya. At itinaas mo ang iyong ulo sa harap ng mga taong minsang nagtangkang mapahiya ka. Sapagkat kung sino man ang napili, kahit sa gitna ng alabok, ay nagdadala ng kapalaran ng maharlika. Ngayon ay oras na upang tumingin sa itaas. Hayaang lumiwanag ang liwanag na minsang nakamuffled ng walang takot. Itinakda ka ng Diyos bilang isang sanggunian. At kung ano ang dati ay kaligtasan lamang, ngayon ay nagiging ebidensya. Naibalik ka na. Ngunit ngayon ikaw ay itinataas upang matupad ang lahat ng isinulat na ng langit tungkol sa iyo. At ngayon, nararamdaman mo ba ito? Nagbago ang kapaligiran. Ang tila walang pag-asa ay naging isang makapangyarihang patotoo. Hindi ka lamang ipinagtanggol ng Diyos, inilagay ka niya. Lahat ng naranasan mo ay hindi nawawalan ng kabuluhan. Bawat luha, bawat katahimikan, bawat kawalang katarungan. Inihahanda ko ang entablado para sa turning point na ito. Ang katotohanan ay hindi lamang lumabas, nanalo ito. Ngunit ano ngayon? Ano ang gagawin mo sa pagpapanumbalik na ito? Tahimik ba siya o itataas niya ang kanyang tinig upang sabihin kung ano ang ginawa ng Diyos? Alam mo ba kung gaano karaming mga tao ang nabubuhay sa iyong buhay? Gaano karami ang nagdurusa sa katahimikan, sa pag-aakalang sila ay nag-iisa? Paano kung ang kanilang kwento ang muling magbibigay buhay sa kanila ng pag-asa?
Naiintindihan mo na ba kung gaano kalaki ang epekto ng iyong buhay? Handa ka bang gamitin ang tagumpay na ito? Sapagkat ang ginagawa ng Diyos sa atin ay hindi lamang para sa atin. Ito ay upang hawakan ang iba pang mga puso, ito ay upang buhayin ang mga tadhana, ito ay upang sumigaw sa mundo, mayroon pa ring katarungan mula sa langit. Huminga ka ng malalim, tumingin sa itaas at kilalanin, nanalo ka sa Diyos. At kung ikaw ay kanyang itinaas, walang sinuman ang makapagpapabagsak sa iyo. Lumakad ng may otoridad, may kababaang loob at may pananalig. Sapagkat ang langit ding nagpawalang sala sa iyo, ay mag-aalalay sa iyo. Lumipas na ang panahon ng kahihiyan. Ngayon ang oras para sa kinang, at hindi ito walang kabuluhan, ito ay layunin. Magkomento sa ibaba, "Nagsalita ang langit para sa akin," at ibahagi ang salitang iyan sa mga taong kailangang marinig ito ngayon. Mag-subscribe sa channel at i-activate ang kampanilya para hindi ka makaligtaan ng anumang paghahayag. Marami pa ring mabibigat na bagay na darating. Tumaas ang langit para sa iyo, at ngayon ay wala nang pareho. Ang mga kasinungalingan ay bumagsak, ang katotohanan ay naluklok sa trono, at ang pangalan ng hinirang ay ipinanumbalik sa harap ng lahat. Hindi lamang ito ang pagtatapos ng isang siklo, ito ang simula ng isang bagong yugto na minarkahan ng otoridad, karangalan, at kapalaran na natupad. Tandaan, ang mga taong matagal nang nanahimik, ngayon ay magiging tinig para sa isang buong henerasyon. Hindi ka nagkataon na nandito. Lahat ng naranasan mo ay naghanda sa iyo para sa isang bagay na mas dakila. At kung sinimulan na ng Diyos, tatapusin niya ito. Lumakad ng may pananampalataya, magsalita ng may katapangan, at mamuhay ng may layunin sapagkat inaring katwiran ka na ng langit. Mag-subscribe ngayon sa channel, i-on ang mga abiso at sundin ang susunod na mga propetikong salita na magpapatunay kung ano ang sinimulan na ng Diyos sa iyong espiritu.